Barya na pwede kong bilihin sa halagang fifteen thousand pesos mga ka-old coin buyer. Unawain nyo lamang pong maigi ang ating video. Magandang araw mga ka-old coin buyer. Patuloy nga po pala tayong bumibili ng mga hard to find coin at ang isa nga po dito ay pwede kong bilihin sa halagang fifteen thousand pesos. Pero bago po tayo dumako sa halagang fifteen thousand pesos, ipapakita ko muna po sa inyo ang mga barya na patuloy pa rin natin binibili sa mataas na halaga. Unahin po natin itong twenty-five centimo mga ka-old coin buyer. Ang ito po nga po ay binibili ko sa halagang three thousand pesos. Baka po makakita kayo ng year two thousand six na B S P series na ganitong klase. Ito po ay binibili sa halagang three thousand pesos. At ang sumunod naman po natin binibili ay ito pong one peso na year two thousand five. Baka po meron kayong one peso na year two thousand five. two thousand pesos po ang bawat isa. Basta yan po ay year two thousand five. At ang sumunod naman po natin binibili ay ito pong five peso B S P series. Ito pong kulay dilaw. Ang isa po nito ay binibili sa halagang two thousand pesos. Basta po yung year two thousand six na five peso B S P series. Ayan po ang itsura niyan mga ka-old coin buyer. Year two thousand six po ang binibili sa ganitong klaseng five peso coin. At ang sumunod naman po natin na binibili rin sa halagang three thousand pesos ay yung Leyte Gulf Landing. Ito pong hawak ko ay seventieth anniversary. Ang binibili ko po sa halagang three thousand pesos ay yung fiftieth anniversary mga ka-old coin buyer. At heto na nga po, ang binibili naman natin na fifteen thousand pesos, ito pong twenty peso coin na hard to find at talaga namang napakaswerte mo kung makakakita ka nitong twenty peso coin na ito na year two thousand nineteen na ito pong hawak ko ay year two thousand twenty. Ayan po mga ka-old coin buyer. Ang hard to find po na binibili sa halagang fifteen thousand pesos o higit pa ay yung year two thousand nineteen upper mint mark. Yung mint mark po niya ay nandito sa mataas po, sa bandang balikat niya. At saka po ang taon ay year two thousand nineteen. Kung makakakita po kayo ng twenty peso coin na year two thousand nineteen upper mint mark, ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang fifteen thousand pesos o higit pa. Basta po yan ay two thousand nineteen upper mint mark. Kaya po i-check nyo pong mabuti ang inyong mga hawak na barya at baka hawak nyo na ang aking hinahanap. Napakaswerte mo. fifteen thousand pesos po ang isa niyan. Marami pong salamat. Sana po ay mabentahan nyo ako ng aking hinahanap na barya.